Ilan na ba yung gumawa nito, sir? Yung sa'yo, sakyan mo?
Actually, sa scan pa lang, tatlo na.
Tatlong, tatlong beses na in-scan to?
Tatlo. Tatlong beses na in-scan.
Hello guys, by ReyJay T V nga po pala ito. Another client natin is Suzuki Celerio twenty sixteen. Check natin kung ano mga problema nito. So guys, yan na nga yung problema ng sasakyan ni sir. Magagawa ba namin to? Maayos ba namin ang sasakyan ni sir? Tara, panoorin nyo kami guys kung paano namin nasolusyonan yung problema ni sir. So ayan guys, ito yung makina ni sir. Panoorin nyo, pakinggan nyo kung ano yung condition ng makina ni sir na hindi pa namin ginagawa. Ayan guys, bago natin umpisahan yung pag-solve ng problema sir, i-shoutout ko muna si Sir Jan, ang Suzuki Celerio owner na pumunta pa galing Tondo. Si Sir Gerard na service head namin, service technical na nakasolve ng problema. Shoutout sa inyong dalawa. Thank you, thank you. So guys, ito na nga, nang mag-conduct na kami ng inspection, ng diagnosing, ng scanning, at base na rin sa mga salaysay ng mga nagawa sa sasakyan ni Sir, nagpalinis na kasi Sir ng throttle body, mga map sensor, uh, throttle position sensor, pinalinis niya na rin. Pero itong oxygen sensor, ito lang ang hindi pa nalilinis. So ayan na guys, habang binabaklas ang oxygen sensor para linisin, pakinggan muna natin yung mga basic na katanungan regarding sa oxygen sensor. Please watch. Ayan, let's go guys. Unahin na natin yung unang tanong. Ano nga ba ang function ng oxygen sensor sa isang sasakyan?
J T V here. So, i-explain lang natin yung function ng oxygen sensor. Paano nga ba gumagana yung isang oxygen sensor. So guys, uh, disclaimer lang, i-explain ko lang to base dun sa abot ng aking kakayanan o kaalaman. Okay, so umpisa na natin. Uh, ang oxygen sensor guys, uh, may sample video tayo dyan. Kung napapansin nyo, may tinuturo yung arrow, yan yung combustion chamber. Okay, right after makombust ng air and fuel, dumadaan yan kay oxygen sensor. So, pag dumaan sa kanya, nalalaman ni oxygen sensor kung sobra o kulang yung air or fuel. So, minimaintain niya o binabalance niya yung air and fuel ratio. Hindi lang doon, pag na-sense o na-monitor ni oxygen sensor na Uh, sobra yung hangin, magbibigay ngayon ng command si oxygen sensor kay E C U at si E C U naman magbibigay ng command kay fuel injector na magdagdag ng more fuel. Sa pamamagitan nun, nababalance o nami-maintain yung air and fuel ratio. Yun po ang trabaho ni oxygen sensor. Okay na? Yan sir, may-ari. Ayan. Uy!
Di-delete na lang natin yung trouble code niyan. Sorry.
Ay, ayan na oh. Kanina oh. Ma Pero yung, ay, gayon oh. Ay, di, yung una sir, nag-ano rin siya. Pag naka-neutral, walang ano, drive, ah, walang power.
Erratic siya. So, burahin natin yung trouble code.
Buburay muna natin. So, ayan. Ah, okay. I-scan na natin, no? Ano, anong gagawin sa scan pala, sir? Pati i-scan ulit.
So, di-delete natin yung trouble code niya. Kanina kasi ayaw ma-delete.
Okay, okay.
So, nung nag-perform tayo ng cleaning, ng ano, ng oxygen sensor. At the same time, palit na tayo spark plug kasi palitin na yung spark plug niya.
Hmm, part, part ng P M S yung spark plug, no?
Yes. So, kanina may trouble code siya. Try natin kung madidelete. So, ayan yung trouble code. Try natin kung may clear. So, D T C has been cleared.
Yun, no?
So, check natin trouble code. So, nawala yung trouble code.
Oh, nawala na.
So, kanina kasi hindi siya nabubura. Hindi pa tayo nagpe-perform nung ano, ng cleaning.
Cleaning.
So, yun.
So, ano ba? Di tayo nagpalit. Wala tayong pinalitan na ano, oxygen sensor.
Wala tayong pinalitan.
Cleaning lang tayo.
Cleaning tayo. So, check natin kung idling.
Kanina erratic yan, sir, eh.
So, erratic. So, ngayon, as of now, ah, uh, maganda na yung idling niya. Acceleration, check. So, may power na.
Oo.
Kanina, walang power.
Ay, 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 ay. Kanina erratic yan. Ayan.
Yes, erratic.
Ma, ma...
Talagang hunting, hunting ang tawag doon. Hen, hen.
Ah, hunting ang tawag. Okay.
So, as of now,
So, sir, parang wala na rin yung check engine.
nabura na yung D T C natin. Na hindi madura, hindi mabura-bura kanina.
Ah, wala na rin.
Ayun, nabura nga.
Sige, sir. Ayan. Ah, wag mo muna apakan, sir.
Ayan. Ayan. Wala nang hunting, wala nang erratic idling.
So, erratic. Oh, ayan.
Uh, hunting kung tawagin nyo kasi taas baba hunting ang tawag.
So, kanina talaga parang gumaganon-ganon din yung makina nun.
Oh, check nyo, video mo yung makina kung nag-hunting. Isa natin.
So, ngayon, i-check din natin yung makina kasi kanina talang pumapalag-palag yung ano nito eh, yung makina kanina. I-check din natin makina.
Niya. Maayos na maayos na. Ito. Kasi yung kasi ito.
Ay,
So, po.
ayan na.
Ito natin. And then mag-road test.
Road test nyo muna. Sige, sige. So, ayan guys, uh, explain na, explain lang natin kung bakit nga ba nagpa-fluctuate yung R P M at yung makina parang nagwa-wild, okay? Uh, yun nga guys, yung uh, oxygen sensor kasi tinatawag din po yan ng air and air and fuel sensors. So, ang air and fuel, meron tayong sinusundan na tamang ratio. So, sa mga panggasolina, meron tayong fourteen point seven grams of air and one grams of fuel. So, nakaset na to, nakaset na to, design na to sa isang gasoline engine na dapat kahit anong mangyari, masunod yon, okay? So, since na nagkakaroon na nga ng problema si oxygen sensor, incorrect data na yung binabato niya, kay E C U. Okay? So ngayon, pag incorrect data yung binabato niya kay E C U, ang nangyayari po niyan, hindi mai-correct-correct ni E C U yung tamang air and fuel ratio na required doon sa makina na fourteen point seven is to one. Okay? So pag hindi na-meet yun, or hindi nasunod yung tamang air and fuel, yung tamang dami ng hangin, tamang dami ng fuel, magluloko ngayon yung makina, mawawala sa timing, mawawala sa balanse. Okay? So kaya, nagpa-fluctuate yung R P M, nagagaralgal yung makina kasi hindi nasunod yung tamang air and fuel ratio. Parang ano yan eh, parang yung siso na pag sobrang daming hangin, kunwari, disbalance. Daming fuel naman, hindi balanse din. Kaya nagkakaroon ng ano, uh, fluctuating or um, problema sa makina. So yun na nga, pag ganun nga, uh, laging incorrect data yung binibigay ni oxygen sensor kay E C U. Ang gagawin na ni E C U yan, kasi si E C U parang gulong-gulo na yan eh. Um, parang sasabihin niya, uh, may mali na sa sistema, hindi na maganda yung nangyayari. Teka lang muna, break muna tayo. Uh, hindi maganda to. So ang gagawin ni E C U niyan, magbabato na siya ngayon ng trouble code. Kaya doon lumalabas yung check engine doon sa dashboard. So pinapaalam ni E C U sa atin, mga car, uh, sa, sa inyo, mga car owners, may mga sasakyan, ako wala. Ayan. Uh, pinapaalam ni E C U na may mali na doon sa sistema. Okay, kaya ngayon, nagkakaroon ng check engine, binabato niya na yung trouble code. So yun, doon na natin i-scan, doon natin malalaman kung uh, yun na, na yung nangyayari sa loob ng makina. Habang tayo, uh, paisi-isi lang, nagda-drive, pero hindi natin alam pala na doon sa loob ng makina, nagkakagulo na. Okay? Kasi mali-mali na yung binibigay na data ni oxygen sensor kay E C U. So nagkakagulo na habang tayo pa-drive-drive lang, relax-relax lang, pa na kinig-kinig lang ng music. Ayun, malalaman na lang natin may check engine na. O yun na yun, yun na yun, nagka, nag, nagka, nagkagulo na sila doon. So yun, kaya nagkakaroon ng ano ng check engine doon sa uh, makina. So again guys, um, ulitin ko, disclaimer, uh, itong explanation ko na to is abot lang, uh, base lang dun sa aking kaalaman. So kung ano lang po yung naabot ng aking kaalaman, yun lang po ito. Okay, maraming maraming salamat po. By Reyjay T V here. Para dun sa mga nanonood dyan, uh, baka pwedeng pa-subscribe, uh, pa-like, pa-follow na rin ako ng page, pa-share na rin. Okay, maraming maraming salamat po.
Ganda nito pag maliit lang.
Sir, yung ano, nung hindi pa inaayos, ano ba to? Ah?
Neutral niya, wala acceleration. Then yung R P M, abnormal idling, up and down.
Okay. Mm-mm.
Then, kung i-gear mo naman siya, ah, bitin.
Bitin, no?
Oo, bitin.
Ilan na ba yung gumawa nito, sir? Yung sa'yo, sakyan mo?
Actually, sa scan pa lang, tatlo na.
Tatlong, tatlong beses na in-scan to?
Tatlo. Tatlong beses na in-scan. Eh, syempre kasi, hindi naman tayo, actually, wala naman akong alam sa sasakyan.
Okay.
Gamit lang din naman ako ng gamit. Kaya umaasa lang din ako sa ano.
Opo, opo.
Yun nga, ini-scan nila, nabubura. Then right after nung ma-scan, eh hindi na siya, ano, bumabalik lang ate. Yung paulit-ulit lang.
Ah, so paulit-ulit na problema, no? Pa- Paulit-ulit na error, no?
Kaya nagwo-worry din ako kasi lagi ko kasama yung family ko.
So, mga malaki na rin ba nagastos mo nito, sir?
Malaki-laki na rin, sir. Doon pa lang sa scan.
Okay.
Then sa mga ano eh, hindi naman libre ang mga mekaniko pagka ano eh, yung service.
Okay.
May service fee pa sila. Hindi naman nila mm, pinupuntahan.
Ah, pinupuntahan.
Sir Ray J.
Ayan, Sir Gerard.
Thank you, thank you.
Ayan.
Kaya hindi ako nag-hesitate na pumunta.
Sir.
Ah, car doctor.
Ah, meron si Sir Suzuki Celerio, ah, namomroblema siya, no? Ah, naghahunting yung idling niya, babataas, babataas, garalgal din yung makina. So nandito tayo, Reno road test natin.
Bagal na makina, eh. Parang
So after kasi ng cleaning natin ng oxygen sensor, so wala tayong pinalitan, almost cleaning lang. Nagpalitan ng spark plug as part of our P M S. Gumana, nawala yung hunting, ah, nag-stable yung idling. Pero hindi natatapos doon, i-road test din natin yan para ma-sure lang natin na wala nang problema si sir. Matanggal na yung sakit ng ulo siyempre. Ayan, shout out dyan. I-upload ko to sa ano sir, sa YouTube.
Ah, okay. Shout out na lang sa family ko, then sa car doctor.
Ayan, sige sir, shout, shout out mo sir, shout out mo.
<laughs> Sa car doctor, Sir Gerald.
<laughs>
Thank you, thank you. Sir Ray J. Thank you, thank you.
Okay.
Salamat.
Yes, yes, yes. Thank you sir.
Okay.
Okay, tapusin na natin. Ay, mamaya. Sige lang, tuloy-tuloy ko lang video natin. Meron pa dyan sir ha. Buti walang nagsabi sa'yo na E C U ang problema.
Ah, meron, meron. Actually, meron.
Oo.
Ah, uh, inano sa akin, na uh, inano ko siya sa ah, Bacoor. Uh, pina-check ko yung E C U niya.
Oo.
Buti naman hindi yun ang naging sira. Naging honest naman sa akin yung ano, yung tumingin.
Ang mga tumingin.
Oo.
Eh, mga mabilang sa daliri sir, yung mga tumingin na dito.
Yes, yes. Opo. Siguro mga five na.
Okay, okay, okay.
five na siya.
So sa mga nakaka-experience, no, sa mga mayroong Suzuki Celerio o anumang sasakyan, so ano muna tayo, mag-proceed muna tayo sa basic. Tama naman yung scanning, pero yung scanning na paulit-ulit is hindi na tama yon. So kung ano lang yung nabasa doon, ang gagawin natin dyan, i-perform muna natin yung mga basic cleaning muna. Wala muna dapat palitan, cleaning lang muna tayo. Baka makuha naman natin yun doon.
Muntik na rin ako magpalit ng ano, throttle body.
Magkano hinihingi sa'yo sa throttle body, sir?
twenty thousand.
Yun, taas din. Buti naisipan mo dalhin mo na dito, sir.
Yes, yes. Eh, actually, matagal na sana talaga tayong ano, ah, nag-meet.
Ah.
Kaso lang, medyo busy lang din sa trabaho.
Okay, oh.
Kaya ngayon, hindi na ako nag-hesitate na pumunta na rito.
Oh, nabunutan ka ng tinik, sir, no?
Yes, yes. Sobra, sobra, sobra.
<laughs>
<laughs> Okay, ngayon, oh, parang, sabi ko, parang excited na ako hawakan yung sasakyan ko. Hindi siya ganyan yung, ano, yung takbo niya kanina nung dinala ko rito.
Yes.
Kaya, thank you, thank you, Car Doctor.
Ayan.
Salamat.
So, ayan, road test pa. Hello guys, by Reyjay T V to. At dito na po natatapos ang ating video. Uh, para sa mga nagustuhan po, kung nagustuhan niyo po yung aking video, uh, pa-like, pa-share, pa-comment na rin po. And then, sa mga bago pa lang sa channel ko, pa-subscribe na rin po. Maraming maraming salamat. See